Ang paghanap ng hugis ni Talaboo sa Gabi ng Pangangaluluwa. Nang gabi ng pangangaluluwa, nanabik si Talaboo na masulyapan ang mga kaganapan mula sa kinaroroonan niya. Sa kanyang pagtingin sa ibaba, nakakita si Talaboo ng mga kulay kahel at hugis bilugan sa may bukiran. Ah! Mga kalabasa! Oo nga, ang mga kalabasa ay bilugan, tulad ng hugis ng buwan. Bilugan! Tulad ng mga hugis na bilog. Ngumiti ang mga kalabasa kay Talaboo. Yung mga mata nila kumikinang sa dilim. Yung mga mata nila, hugis tatsulok. Ang tatsulok ay may tatlong gilid. Isa, dalawa, at tatlo. Nakakita si Talaboo ng mga tatsulok. Nagpatuloy si Talaboo sa paghahanap ng iba pang makikita. May nakita siyang bahay na nakapaghanda na para sa gabi ng pangangaluluwa. May mga dekorasyon ng mga bintana. Ang mga bintana ay hugis parisukat. Ang parisukat ay may apat na gilid na pantay-pantay. Isa, dalawa, tatlo, at apat. Nakakita si Talaboo ng mga parisukat. Napansin rin noon ni Talaboo na may kalansay na nakasabit sa pintuan. At tignan mo, oh! Ang pintuan ay hugis parihaba. Ang parihaba ay may apat na gilid rin. Pero may dalawang gilid na maiksi at dalawang gilid na mas mahaba. Nakakita si Talaboo ng parihaba. Tuwang-tuwang kumukuti-kutitap si Talaboo. Ang munting bituin ay laging nananabik kapag nakakakita siya ng iba't ibang mga hugis. Masaya siyang marami siyang nakitang hugis ngayong gabi ng pangangaluluwa.